Puputulan ng puwet mga idol. Per kilo din. Yan lahat mga idol. Nakabenta tayo ng six fifty. Mag ano tayo mga idol, magbalot na ako ng tuway, no. Ito yung ano, part two. Doon sa kahapon na video natin. Sinabi ko sa inyo na bukas na. Tapos sa comment pala ni ano, Ate Nida de la Rosa, te, thank you talaga sa comment, no. Sabi ni Ate Nida, maganda daw padumihin muna yung bagongon, no. Tapos <laughs> tulala bigla. Tapos <laughs> para hindi daw mapait. Okay lang siya mga idol kasi wala naman ano doon, wala naman gaanong lumot doon, no, sa area, no. Tapos nakaano na rin yun kasi wala nang tubig ba. Pero yung mga nakuha natin, nakadumi na siguro to gabi. Yan. Di ko lang din sure mga idol. Pero parang may ano na naman, may nailabas na na ayan, no, may mga na, nailabas na na mga putik-putik sa ano nila mga idol, sa bunganga nila. Bali ito lahat yung nakuha natin, no. Babalutin natin siya per kilo, ayan. Nakaset na yung ating timbangan mga idol. Kasi si, pagkatapos ni Maika mat, ano, matulog, nagpatulog pa sa maliliit ay ilalako niya na to doon sa ano, sa San Carlos mga idol. Ah, kati ng ulo ko. <laughs> Kaspa. Yan, bali, balot tayo mga idol ah. Per kilo yung kalabasan nito mga idol. Kuridas ni siya na ano, na tag singkwenta ang kilo mga idol. May ano ako, yung plastic na kasya yung pang isang kilo, no. Yes, mga idol. Bali yung ano, yung ang tawag na eh. Ito, bagongon, nakalimutan. <laughs> Kalimutan ko na yung pangalan. Ay, hindi na puputulan ng puwet, no. Kagaya nung sinabi ko nung last, hindi na siya puputulan ng puwet mga idol. Per kilo din. Ito sa ano, sa terminal mga idol, dun sa pinag pinagbibintahan ni Maika ng tinapay tsaka salbaro. Ano siya? Per kilo dun mga idol, one fifty. Yan, wait, may isang kilo na. Dami din yung ano mga idol, oh. Dami din yung isang kilo mga idol. Tama yung sinabi ni Ate Nida ba na ako daw yung taga-kuha na, sa dagat. Si Maika yung tagalako. Ito yung ano, ito yung halagang singkwenta mga idol, oh. Halagang singkwenta lang ito mga idol ha. Oh. Dami na mga idol. Baka yung bagongon natin makaabot ng ano ba? Makaabot ng ilang kilo yung bagongon natin. Eh, may mahalo pang ito eh.
Kasi pag may ano, may maghanap ng bagungon mga idol, at least may ano, may maibigay, no. Hindi pwedeng, kasi nung last na naglako si Maika, yung kasama ng mga tuway na to, may nagtanong daw ng bagungon. Ayan mga idol, dalawang kilo na. Nakadalawang kilo na tayo sa ano mga idol, sa bagungon, no. Yeah. Ah. Hmm. Yan, bali yung may ano siya mga idol, oh. May tubig siya mga idol, nagtutubig yung ano natin. Ito yung mga nasa loob ng tuway, no. Ayan, oh. Mga sabaw-sabaw niya mga idol ba. Nag-ano siya, nagkatas. Ah. Yan. Estimate ko sa ano, sa bagungon, parang ano to, mga apat na kilo. Parang apat, lima. Sarap to, gataan mga idol. Tapos, depende na sa ano ba, sa magluluto. Eh, may ano, may pakapin yan. Yun. Tatlong kilo na yung ating bagungon mga idol. Ah. Yan. Hmm. Tuway naman. Kasi yung ibang bagungon nasa ilalim yan. Lalaki ng tuway mga idol. Hmm, tuway. Bali yung hinugas ko nito, ano lang, yung alat lang, no. Kasi yung tuway, iba yung tuway sa bagungon mga idol. Yung tuway kasi hindi magtatagal pag nahugasan ng tabang mga idol. Mamamaho siya. Hindi kagaya sa bagungon ba. Ay pares lang din sila mga idol. Yung ano lang talaga na hindi sila pwedeng hugasan ng tubig tabang kasi madali silang mamatay, no. Sobra mga idol. Ito. Bali, ano na. May apat na kilo na tayo, no. Isang kilong tuway. Tsaka, ay, ang dami din mga idol, oh. Isang kilong tuway, tapos tatlong kilong bagungon. Nakaabot to sampung kilo mga idol. Para pakiramdam ko abot ng sampung kilo.
two kilos na yung tuway. Yeah. Ah. Yun. Yan. Bali, ano na siya? Limang kilo na mga idol. Hmm, dami pa. Abot to ng mga sampung kilo mga idol ba? Naku. Mas mabigat talaga yung ano mga idol. Tuway mga idol ba? Kumpara mo sa ano, bagongon. Yung daming tubig oh. Ito talaga yung ano, yung mga nasa laman ng tuway ba na ilabas na mga idol. Kuridas to. <clears throat> Dali lang nakabuo ng ano ba, anim na kilo. Ayun. Ah, pang ano na to mga idol. Pang anim na natin. Ayan. Laki oh. Hmm. Food food na idol. Um. Mm. Uh-huh. Tapos ko nang mabalot yung ano mga idol, yung lukan. Tsaka bagongon no. Hugasan ko na lang mga idol. Yung plastic niya ba, para hindi siya madumi. Tingnan mga idol. Ayan. Isa. Yung tuway yung marami. Dalawa. Tatlo. At lima.
Anim. Walo yung ano mga idol. Bali yung tuway natin. Walong balot. Yan o. Tapos yung bagongon. Yung bagongon naman ay sa lima. Bali ano sila lahat? Trece. Trece na piraso mga idol. Trece kilos. Hmm. Tsaka may ano dito. May kalahati dito na yan o. Tuway. Tapos bagungon. Kalahating kilo to. Yan o. Baka may gusto din mga idol ba ng ano, ng halo. Yan, halo to. Pero kalahating kilo lang siya. Mm, yun. Yan lahat mga idol. Yung ating ano. Yung ating nakuha no. Bali, si Maika yung maglalako dito mga idol no. Mamaya maya konti, magigising na to siguro. Yung pagbebenta nito, hindi lang siguro makikita, hindi lang siguro i-vlog no, kasi yung mga ano doon, pinaglalakoan ni Maika, takot. <laughs> Takot mabidyohan pa. Pag may ano na lang, pag mauwi na lang si Maika dito mga idol ha. Sana maubos to lahat no. Kasi ano na dito, malaking tulong na din. thirteen na tag two fifty. five hundred, tapos may tatlo, one fifty, bali six fifty. six hundred seventy-five mga idol. Yung kikitain nito pag sakaling maubos lahat no. Sana sana mapaubos ni Maika no. Natin nila. Sana mapaubos to ni Maika te. Magamit niya yung ano ba, yung abilidad niya. <laughs> Sales talk ba? Sales talk. Ayan mga idol. Yan na, ready na mga idol. Dito niya ilalagay oh. Sa balde. Nilinisan ko lang yung balde para pagkagising niya mamaya mga idol ay diretso na siya no. Okay, ayos na mga idol. Klaro na yung ano niyan mga idol. Sana sana mabenta no. Klaro na nga nabalot, pero yung problema pag hindi mabenta, <laughs> sana lang mabenta para sure ball na talaga na ano, na makakatulong no. Yan, update ko kayo mamaya mga idol ha, pag kalako, pagka nagising na si Maika, tapos pag nakauwi na si Maika galing maglako no. Yan mga idol. Umalis pala si Maika bigla kanina no. Bali na ilako niya na yung ano, yung tuway. Tsaka andito na rin siya mga idol, nakauwi na.
Ubos na.
Ha? Ubos? Ikutin natin na. Cellphone lang gamit natin mga idol. Yung nilagyan natin.
Oh, ubos na yung mga
Hawa na yan, bilin.
Hindi na mga idol.
<laughs> Tracy, ano mga idol? Tracy piraso yun no.
Kuya,
Magkano mo na ibenta lahat be?
tig fifty yung bawat balot.
Ah, ayos mga idol. fifty. Magkano ba yung Tracy sa ano eh? fifty?
six fifty.
Ha? six fifty no?
six fifty.
Eh, dito tayo sa baba be.
Ha?
Dito sa baba ba? Papakita namin mga idol yung
six fifty mga idol. Ay, resibo pala to sa ito. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayos na rin mga idol. At least naibinta, no?
Oo.
Mm. Yun. Thank you, Lord.
Ito, naka six fifty tayo.
Ayan, ito yung binta natin sa ano mga idol, sa niripak natin, no, na tuway. Na ano, tuway tsaka bagungon mga idol, oh.
Hindi kita po.
Yan. Bali, nakabenta tayo ng six fifty.
Oo, six piraso.
Saglit lang, no. Kasi kanina, nag-ano, mag, oh.
Di ba may ano, isang balot yun na maliit lang?
Oo.
Konti lang. Ano, pinakapin ko na mga idol.
Ay, pakape lang pala yung ano mga idol. Yung, oh.
Pang fourteen sana yan.
Kalahating kilo yun eh.
Ha?
Kalahating kilo yun.
Ay, pinapray ko na, pinakyaw ko. <laughs>
<laughs> Di, at least nabinta siya mga idol. No? Ayan, bali ito yung ano mga idol, no? Naibinta natin six hundred fifty. Yung kalahati na natira ay free na lang daw yun mga idol. Ayos na rin mga idol eh. Hindi na rin siya, oh, lugi. Kasi wala namang kapital. Wala naman yung ano talaga. Kumbaga, parang kahago lang po na ito mga idol. At least, at least nabinta siya, no? Tapos saglit lang nabinta. Believe din talaga ako kay Maika mga idol. Pag pati din sa ano no, sa pagbebenta ng mga ano ba, yung mga kinason, mga isda, kahit isda mga idol. Ay ano talaga, yung maasahan talaga siya. Be, ano, manguha tayo ulit ng ganon? Be. Be, Maika. Ma- Maika. Mang manguha ako ulit ng ganon?
Ha?
Manguha ulit ako ng ganon?
Yo?
Manguha ako ulit ng ganon, ibenta mo?
Sa susunod, baka maumay sila. <laughs>
<laughs> Nung last, sampung kilo yun, oh.
Oo.
ten kilos din yun mga idol. Yung pinakaunang discovery natin sa spot na yun mga idol ba? Pasensya na kayo mga idol, medyo malabo siya. Yung pinakaunang discovery natin sa spot na yun, naka ten kilos kami nabinta, no?
ten kilos.
Tapos nga, oh, ka kahapon ay ano siya?
Ka, ano din ako nun? five hundred.
thirty kilos, thirty media mga idol. Nung last, five hundred, no?
five hundred.
Kasi fifty. Tapos, ngayon, six fifty.
Six
Ay, may improvement pa kasunod ito, abot ito <laughs> isang libo. <laughs> Di, at least, at least, di din ako mag-aakala mga idol na mauubos yun lahat kasi madami-dami, no? Nagbabaka sakali lang tayo ba? Pero, hmm, nadala sa ganyan mga idol ba?
Nadala lang sa bunganga ko mga idol ba? <laughs>
Kumbaga, <laughs> sales stock build din talaga ako sa ano, no? Sa sales stock, ba't may parang ulap-ulap dito sa ulo ko? Yan. Pasensya na kayo mga idol, medyo masuwaw, no? Yung gamit natin ngayon, cellphone. At least, naibenta. Hmm.
Okay, okay na dito eh.
Okay na mga idol. Sulbad nagpangbugas mga idol.
Ang soda.
<laughs> Bigas tsaka, di, bigas lang talaga yung ano, bigas, kuryente. Yung ulam dito sa probinsya, madali lang talaga mga idol. Para sa akin, no. Para sa akin lang po, no, hindi sa pagmamayabang mga idol. Para sa akin lang po, yung ulam dito sa probinsya, madali lang talaga. Lalo na kung medyo masipag ka din, marami, o kakain ka ng bagungon, tuway, basta manguha ka ng as, asan, mangilaw ka, mang, ano ka, mangisda. Basta hindi ka lang mapili dito sa probinsya mga idol, eh, hindi ka talaga magugutom. No? Salamat din ako kasi nga Support, may sumusuporta din si Maika ba. Baka next time siguro, yung kukunin ko naman, yung bala kong kunin, pag makatawid tayo ng isla, yung blood clams, tapos mga talaba ba, no?
Oo, talaba.
Kasi naumay na sila sa tuway, mga idol, pangalo.
Tsaka yung ano, si Urchin. May order din ako.
Hmm, tuyom. May order din siya. May, nagbu may nagbubuk sa kanya mga idol. Isda, may isda, hindi naman kami makapangisda, no?
Isda. Yung ano, yung isda na tilugon.
Yung, oh, yung para, ano mga idol ba?
Malalaki ba?
Malalaki na masarap pang ihaw sabaw.
Pwede pang ano, yung pang sabaw.
Hmm. At least, at least, naging ano siya, no? <laughs> Successful. <laughs> Successful ba yung matatawag doon mga idol? <laughs> Ayan, bali. Hanggang dito lang siguro to, no? Hindi siya, ano mga idol, hindi siya naging, ano, no? Catch and sale, no? Kasi hindi no nabita, nakita ipabenta. Pero, yung pag-alis din ng May, ni Maika, hindi ko din na i-video. Naikaidlip ako. <laughs> Kaya, ano na lang, yung benta na lang yung pinakita ko sa inyo. Basta sa thirteen piraso mga idol, nagkakahalaga siya ng six hundred fifty.
Mm-mm.
Mm, salamat, salamat sa Panginoon mga idol at nakabenta po tayo ng gano'n, no? Sold na naman yung, uh, oh.
Siniswerte talaga yung lato namin.
<laughs> Ay, kaya Tinida de la Rosa, te, ay may ano siya, may asset siya, diba?
<laughs>
Yan, bali nga dito lang po ito mga idol. Maraming salamat, no, sa pagsusuporta niyo po at mag-iingat po kayo palagi mga idol. Bye-bye.